Bigay ko lang kay Bibi Yuri.
Ah.
Pupunta yun dito.
Ay, ibigay daw niya kay Bibi Yuri.
Sana all.
Ganun talaga pag nanay, B.
Pag na, pag nanay talaga, ganun talaga siguro, no?
Yung kakainin niya, ibibigay talaga sa anak.
Mga anak.
Ay, mga ka-wonder, kasi andito kami ngayon sa Agno. O, diba? Nagatid kami ng, tawag nun, mga stocks.
Mga stock.
Uy, Bi, ang ganda ng halaman na yun, oh.
Uy, saan?
Ayun, oh, yung nandun sa Chiyun's Cafe. Ang ganda ng mga display niya na, ano, mga halahalaman. O, di ba mga ka-wonder? Kasi magbababa tayo ng stock. Ayan, kunin na natin yung pasalubong natin sa bantay natin. Sana hindi pa tunaw tong ice cream, <laughs> hindi pa. Tapos may donut tayo. O, diba?
Okay na.
Baba na tayo. Ayan, Bibi Iman, baba na. Bilisan mo, bunso. Ang init. Yung bag ko nga. Ayan si Wonder Daddy. Kasi magbababa sila ng stock. Akin na. Halika na. Oo.
Ano po?
Ay, ikaw na. Sige, bilis. At matunaw na tong ice cream ni ate. Ano? Ay, mga ka-wonder, andito lang tayo. Ayan, binababa. Oh, di ba? <laughs> O, Reno, pasalubong daw sa'yo ni Emmanuel.
Wow!
<laughs>
Oy, dapat si dapat dapat si Iman magbigay.
Ha?
Si Iman na magbigay.
Dapat siya magbigay. Hindi pa ba tunaw yung
Iman.
Dapat ikaw pala.
ice cream? O, ibigay mo na kay ate rin yung ano mo. Ah, ayaw daw niya. Nahiya daw siya.
Nagbago na. Thank you!
Oh.
Hello po.
O, di ba si Wonder Tendera?
Oh, pasalubong talaga sa akin.
May pasalubong siya na ano, donut na maliit. Yung ganito lang yan kaliit. <laughs>
Tingin ko nga. Wow! Ay, ang sarap. Bigay ko lang kay Bibi Yuri.
Ah.
Pupunta yun dito.
Ay, ibigay daw niya kay Bibi Yuri.
Sana all.
Ganun talaga pag nanay, B.
Pag na pag nanay talaga, ganun talaga siguro, no?
Yung kakainin niya, ibibigay talaga sa anak.
Mga anak, kakainin na lang.
Pero yung ice cream, di mo na pwedeng ibigay yan kasi matutunaw yan.
Siyempre. Uuwi, pupunta yun dito mamaya. Pwede pa to.
<laughs> Ay, parif mo kay ate.
Ayo.
<laughs> Hello po.
Ay, di chiller lang yan sila, Bi.
Eh, pero at least, hindi siya matunaw. Ay, mga ka-wonder, dito kami ngayon sa Agno. Mamaya, punta rin kami ng Infanta. O, diba?
Tara, baba, baba na.
Bakit? Anong inaano nila?
Ano po, may hinihintay silang number, eh, magka-cash in sila. Wala silang mapag...
Ah, cash in.
Tapos naki-charge siya kuya saglit kasi lubat ng cellphone.
Ah, lobat.
Ah, ah.
Binga mas nanay.
Ayan mga ka-wonder, see you sa Infanta.
Ayan mga kawander, kasi andito na kami sa Infanta at pauwi na kami kasi gabi na rin, oh. Ay, ito ang bago naming ulit na kasama si Ina. Ina? Ina na lang, no? Shortcut. Ay mga kawander, dati nating five nine to.
B, ano yan, B? Ah, artistahon, Inarimundo.
Ina na. Bi, ang nabay napansin ako sa kanyang tangos ng ilong niya, sana all.
Ay, ayaw nga, no?
Siguro may lahi kayong ano yon, ano yon? Yung Indian, di ba yung Indian ang tangos ng ilong? O parang nga, ang tangos ng ilong niya, bi.
Oo nga.
Yan yung unang napansin ko sa kanya. Oh, sana all, matangos.
Sana all.
Matangos din na yung ilong ko, ah.
Bakit sa akin din naman, B, ah?
<laughs> Patingin.
Ayan, oh.
Asaan? O, wala nang butas, bi.
Ayan, oh.
<laughs>
<laughs> Ayan, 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 oh.
Ha?
Ayan, oh.
Oh, <laughs> hindi ba na, dapat tayo mga Pinoy, proud tayo sa ilong natin, oh, di ba? Hmm.
<laughs>
Yan yung nagpapaganda at nagpapagwapo sa atin, yung mga ilong natin kasi ano yan eh.
Oo, ah.
Um, iilan lang yan, unique, oh, di ba?
Unique. Be unique. Oo.
<laughs> Ayan mga kawander, maraming maraming salamat sa panunood. Uh, lagi namin sinasabi, prayer, sipag at tiyaga. Bye-bye!